Hello! Welcome back sa aking YouTube channel. This is Ater Vlog. Ayan, at kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please paki-like, subscribe, click the bell button para maging updated kayo sa aking mga bagong uploads. So ayan nga pala, no, magluluto tayo ngayon ng chicken feet. Ayan. So yan yung ating ingredients. Meron tayong bawang, sibuyas, and then may paa tayo ng manok. So yan lang yung kaya ng bulsa natin, no? Dahil yan lang ang mura. At saka meron tayong patata. And then gagamitan pala natin ngayon ng barbecue sauce. So yan kasi yung barbecue sauce nila nasayang lang dahil pag na-open kasi na isang weeks, hindi na nila gagamitin. So at least na itapon, so gamitin natin. And then meron tayong black pepper, meron tayong bitsin, and then asin. So yan yung panimpla natin, no? So nagpainit na pala ako ng mantika. And then, so maya-maya, pag naging okay na, mainit na yung mantika, ilagay na natin yung ating sibuyas. Siya nga pala, inuna ko yung sibuyas kasi yung amo nating babae andyan. Sa ako lang naman inuuna yung bawang pag naalis ng maaga yung ating ate. <laughs> Kasi mas masarap talaga pag naging brown yung bawang. Kaso nga lang, andyan siya, so nahuli talaga yung ating bawang. So ayan, sinunod ko na nga pala yung bawang. Mix lang natin, parang half cook lang siya. Para maya-maya, pagpasok niya, hindi na niya masyadong naamoy ang bawang. <laughs> So ayan, mix lang natin ng maayos hanggang maging okay. So ayan lang yung itsura ng bawang natin. Sinunod ko na yung ating paa ng manok. So ayan, no, siyempre, kuko, tinanggal natin dyan. <laughs> Nilinis na yan ng maayos, no? So ganyan yung itsura ng ating paa ng manok. Sa mga hindi makakain ito, siguro skip nyo na lang. Ayan. Pero ako kumakain, sarap to. Lalo na pag barbecue nito, ay nako, sobrang sarap. Saka pag sa Pinas Lena, hilig namin dito is adobo. So dito, gagamitan ko ito ng barbecue sauce. Gaya nga ng sabi ko na nasasayang lang naman yung barbecue sauce nila dito. So kami ang gagamit. So ayan, dinagdagan ko pala siya ng tubig at pakuluan natin para lumambot yung ating paa ng manok. So ayan na, kulang pa yan. So kailangan pa talaga siyang pakuluan. Pero dinagdagan ko na siya muna ng asin, tsaka bitsin, ayan, para naman lumasa-lasa yung ating manok. So nasa sa inyo pa rin na panlasa, tsaka paminta. Pero nasa sa inyo kung gusto niyo ng paminta, kung ayaw niyo naman ng paminta, okay lang. So kayo pa rin ang masunod. <laughs> Pero ako kasi pag may paminta talagang nilalagyan ko, no, hindi mawala yung paminta sa akin basta meron lang. So ayan, takpan natin kasi kulang pa talaga sa luto yung ating paa ng manok. So ayan, no. Ayan, nag-drop na din yung tubig. So medyo kulang-kulang pa yan siya. Kaso lang, Gutom na ang lola nyo, kaya dagdagan ko na yan siya ng sauce. Yung ating barbecue sauce. So, ayan. Nilagyan ko na ng barbecue sauce. Instead na naging chicken barbecue, ginawa na nating parang adobo. <laughs> Sweet and sour na to. Kasi manamis-namis to siya, promise. Masarap naman siya. So, ayan, no? Mix lang natin ng maayos. Tsaka nga pala kasi itong barbecue sauce nila sobrang dami na. Tatlong ano ganyan kalaki yung nandyan sa ref. Kasi pag nabuksan nga, gaya na sabi ko, pag nabuksan na nila, hindi na talaga nila gagamitin. So, ayan, no, check natin. Pag medyo maano pa yung tubig, hindi pa siya lumapot. So, kulang pa siya talaga sa laga. So, nilagay ko na yung sili natin para pampalasa, pang-anghang. Masarap kasi pag maanghang yung pagkain natin. So, depende rin sa inyo, no, kung mahilig kayo sa spicy, okay lang. Pero kung hindi naman, so nasa sa inyo kung lagyan nyo ng ganyang mga sili or kayo pa rin ang masusunod. So, ayan, malapot-lapot na din sa wakas yung ating sabaw. So, lagay na natin yung ating patata. So, hindi ko lang siya minix ng maayos. Ayan, pinagtulak-tulak. <laughs> Sabaya pa. Didasok-dasok. Aw, siya ba? <laughs> So, then, ano lang, gana, push lang natin ng konti. Tapos, takpan natin ulit. Mga 5 minutes ulit naman. Hanggang sa lumapot yung sabaw niya. So, ayan, no. Malapit-lapit na tayo sa katotohanan. Makakain na din tayo sa wakas. So, ayan, mix-mix lang natin ng mabuti. Tsaka nga pala tong patata kasi, ano siya, hindi siya, kumbaga sa Bisaya, hindi siya, ano ba tawag nito, matigasin, tigas yan. Parang lagata, no? Parang lagata yan siya, hindi siya labo. Kung sa Bisaya pa, labo. Eh, hindi ko alam kung ano sa Tagalog nung labo. Basta ano yan siya, parang nababad sa tubig, kaya ang pangit. Hindi siya mag-ano ba, hindi siya lalambot. Kahit luto na siya, matigas pa rin yung ano niya pag kinakain mo. So, ayan, no. So, okay na. Ready na siya. Pwede na siya ngat-ngatin. So, kainan na dish. Ihanda na ang ating unli rice na naman ito. So, ayan mga ka-YT friend, kung nagustuhan nyo ang video na to or yung luto na to, please paki-comment down below. Paki-like, paki-subscribe na din sa ating YouTube channel, Ater Vlog. And don't forget to click the bell button. Bye-bye!